Gusto ko lang po kayong tanungin kung ano po ang inyong masasabi dito po sa nabasa rin po natin na sinasabing concurring opinion ng ilang pong mga maestrado. Ano po, kung ano ho lang ho ang inyong kaisipan dito kasi ang iba ho naman na nag-aaral sa batas o mga abogado ay nagugulat sa mga wordings na ginagamit sa kanila pong uh, pagsang-ayon sa naging ponente. Ano po sa isyong ito. Ito, babasahin ko ha. Ito po. The lack of transparency, ito po yung isa sa mga nagsumang-ayon doon po sa majority, sa, doon po sa ponente ho ng desisyon. The lack of transparency regarding the caucus, the abrupt manner in which it was convened, and the lack of a clear communication collectively suggest a deliberate effort to withhold information from members of the House. These actions clearly demonstrate a calculated and hastened effort to push the fourth impeachment complaint with deliberate speed and minimal scrutiny. The totality of attendant circumstances reveals the true nature of the House action, colon, to circumvent the one-year bar rule in order to fabricate a superficially legal strategy and make the fourth complaint viable. The move was as clever as it was iniquitous and a prime example of a technically legal but highly immoral maneuver. Ano po inyong reaction doon din?
To fabricate, highly immoral maneuver, to exploit. Uh, iyan ang mga katagang ginamit ng Korte Suprema. At sabi pa, ito ay nagbi- nagre-reveal ng quote-unquote true nature ng kanilang uh, pamamaraan, immoral. So ang masasabi ko lang ganito, okay. Dapat rin tignan natin ang context ng mga pangyayari. Hindi na lang tayo dapat magsasalita ng ganyan. Lalong-lalo na kasi ang korte, ito yung ano eh, ito yung pers- ito yung manifestation or simbolo ng civility. Huwag na natin gagatungan, huwag na natin liligyan ng kung ano-ano pang salita, sabihin nyo na lang ang mali, tapos eh patuloy na. Pero kasi kaya dapat makita natin ang context nito. Saan ba nilagay ang kapangyarihang mag-impeach? Hindi sa judiciary, sa political department. At alam mo naman ang political department natin, hindi naman halos lahat yan abogado. At saka siyempre, minsan ang bugso ng damdamin ay umiiral. Okay? Bakit napakabilis mag-judge na ito ay fabricated, na ito ay isang weak point exploiting our democracy? Bakit ito ay uh, highly immoral? Bakit ganun ang mga katagang ginamit? Kasi Parati kong sinasabi, bad faith is always subject to proof. Ngayon, wala namang wala namang wala namang lantaran o lant, uh, hindi mo naman nilalatag ang ebidensya ng bad faith sa Korte Suprema, nakaupo lang sila doon. Sapagkat yung hindi pag-usad ng impeachment complaint doon sa lower house, maaari ring sanhi ng ilang mga bagay. Una, in good faith na misinterpret ng ating mga congressman at woman ang kataga ng Korte Suprema. Pure, simple, good faith misinterpretation. O kaya, pwedeng negligence, pwedeng kapabayaan lamang. Basta't naman sinabi natin kapabayaan, ang opposite nun, deliberate. So, hindi deliberate. Isang kapabayaan lang na pwede talagang i-criticize. Pero to say that it is immoral, ibang klase na yan. Para lang sa akin, with all due respect, kasi kay Justice Hernando yan, huwag na nating gatungan. Nasabi nyo ng mali, sige na, uusad na yan. Okay? Pero kung gagatungan nyo, tandaan ninyo, ang ginagatungan nyo ay ang mga taong politiko. Baka mas lalo pang uminit ang, ang bangayan dito. Dapat, dapat ang korte, siya ang nagpapatimpi ng tensyon. Diba? Kaya nga doon sa main decision, wala kang makikita mga katagang ganito. With, uh, to the credit of uh, Justice Leonen, straightforward, pinatsa-patsa niya yung mga previous jurisprudence at sinabi niya, eh ganun lang kasi ang, ang, ang ating constitution, dapat may due process. Period.
Mhm.
Diba? Kaya ang mga pagpuna kay Justice Leonen ay pagpuna sa ginawa niyang desisyon. Hindi na pagpuna sa mga pagkatao niya. Pero dito sa mga ganitong mga kataga sa, sa separate opinion na nadagdag, nagdadagdag ka ng mga katagang makakapag uh, uh, tindi pa ng uh, passion ng mga tao, eh dapat magtimpi tayo. Pati ang Korte Suprema, pati mga justices, dapat magtimpi sa kanilang mga salita at calculated rin ang kanilang mga sinasabi. Yan lang ang opinion ko dyan.